Bago tayo magumpisa ay shoutout nga pala kay Lodi Jeneline Falses, Victor Ray, Homer Makayan at Ernesto Obero. God bless sa inyo guys, and tara!
Okay, I really do. Oh no! Move, goddammit.
No, I'm dipping out. Shit.
Ang lalaking ito ay naglilibot sa isang abandonadong bahay somewhere in Japan kung saan sa paglilibot niya ay may makukunan siyang kakaiba. Kakaiba na talagang hindi niya maipaliliwanag. Well, panoorin mo maigi. Nakita mo ba isang babaeng nakasuot ng kimono ang nakitang nakatayo sa gilid? Hindi man ito napansin ng lalaki ay kitang-kitang refleksyon ng babaeng nakatayo sa salamin. So ano sa tingin mo, kamulti? Around 3 a.m. na madaling araw na ang lalaking ito ay biglang nagtaka nang makarinig siya ng kakaiba sa labas ng bakuran niya. Dali-dali siyang lumabas upang tingnan ito sa bintana. At ang marirecord niya ay talagang kakaiba. Well, ayon sa kanya, ang bahay na tinitira niya ay matanda na, mahigit 100 taon na, at ang lugar na ito ay dating farmhouse. Sinasabi rin niyang haunted ang paligid ng bahay niya. Well, panoorin mong maigi ang footage.
Maririnig ang tunog ng kabayo sa paligid at ang mga asong tumatahol na tila ba nararamdaman ito. Nakita mo ba isang white silhouette ang makikitang nagpagalaw-galaw sa bakuran niya at ang nakakapagtaka pa ay ang tunog ng kabayong maririnig. Pero ayon sa lalaki, walang kabayo sa loob ng barn at wala rin sa mga kapitbahay nito ang nagmamayari ng isang kabayo. Well, malayo rin ang mga kapitbahay nito sa kanya dahil a distance walk away pa bago makarating sa kanilang bahay. So isa kaya itong multo ng kabayo? Ano sa palagay mo? Ano ang gagawin mo kapag itong nakita mo habang nakasakay ka sa eroplano? Isang dark, strange figure ang makikitang lumilipad. Natatakot man ay kinunan pa rin ito ng passenger. Ayon sa mga comment ay maaaring isa itong UFO o maaaring isa itong Grim Reaper o si Kamatayan. Well, magpagayon pa man ay hindi natin alam kung ano ang talagang imahe na nakunan niya dahil nanatili lamang itong misteryoso at wala ring kasagutan sa kung ano nga ba talaga ito. Ang video ito ay talagang makapanindig balahibo. Ayon sa pinagkunan natin ito ay mula ito sa isang pamilyang tahimik na namumuhay ng di kalaunay napalitan ito ng kilabot dahil sa mga manikang nakuha nila mula sa isang Facebook Marketplace. Naging miserable ang mga araw simula nang mapasakamay nila ang mga manika.
Di umano ay free itong ibinigay sa kanila at hindi sila sinabihang haunted pala ang mga ito. Iniwan na lamang ito ng may-ari na nakalagay sa box at nang lalapitan ito ng babae ay agad itong lumayo. Hindi na ito masyadong pinansin pa ng babae dahil baka nagmamadali lamang ito. Nang mailagay na nga ito ng babae sa kama niya ay kinunan pa niya ang mga manika nang biglang bahagyang nagsigalawan ng mga ito. Sa una ay na-amaze pa siya pero di nagtagal na nakaramdam na siya ng kilabot. Kaya naman agad niyang tinawagan ng may-ari ng Facebook pero tuluyan na pala siyang na-block nito. Isang araw habang binibidyohan naman nito ang sarili ay ito ang biglang marirecord niya.
Hi. <laughs> A lot of people wanted to see what my hair looks like from the back. So before I show you what the back looks like, I just want to show you. <sighs> Okay. You see how this is very long? It's like got like this super long piece for some reason. This side doesn't. It's just chopped plumb the fuck off. Like a good chunk of my hair is just off. Now's a good time to tell we got ghosts. I just seen the phone move and have a big ass crystal in front of it so it doesn't fall. So just to let y'all know. Okay, now the back of my hair. God dang it. It's trying to trip me out. I'm scared to reach down for it. I'm scared it'll get me. She's nice most of the time. Okay. Let's try to put that back up one more time so you can see the back of my hair. <laughs> Oh my God, look at it. See? God dang it. <laughs> That scared me. Okay. Okay. What the fuck was that? Did you see that? Like, it ran. Oh, no. Absolutely not. No. Okay, I swear, if I did not just catch that on camera, I'm going to be really upset. Because I seen it move, like, across <laughs> here. I swear. And now I see, like, a light strand. That's not what just went by. Like, I seen a whole...
Habang binibidyohan nito ang sarili, bigla na lamang nahulog ng kusa ang cellphone nito sa sahig at ang nakakatakot pa ay bigla itong gumalaw ng kusa habang tumitingin siya rito. Dahil sa takot ay umalis siya at hindi niya na ito pinulot. Sa parehong gabi rin ito ay may nakuna naman ang outdoor camera. Pagmasdan mong maigi.
This is our house. There's...
No, let's look at it far back. Yeah, dude. Something's in our fucking window right there, bro.
Okay, baby, stop being hyper, please. It's scaring me.
Ready? Something's in our fucking window.
Yeah. Hold on. You're going to hear three knocks. The first one is with whoever is holding our curtain where you can see into our house. We're both still in the bed at this point. This is going to be the first knock. So whoever is, is inside our house right now. And they've got the curtain pulled up to beat on the door. You're going to hear the first one, hear the second one, and the third one. Play it.
Second, third.
Laking pagtataka nila dahil may humawi sa kurtinang nasa bintana at may kumatok dito na tatlong beses. Nangangahulugan ito sa kanila na merong evil entity. Pero gayon pa man ay tumawag na rin sila ng pulis sa pagkasakaling baka may nakapasok sa bahay nila. Nilock nila ang kanilang kwarto at hinintay ang mga pulis na dumating sa kanila.
There's nothing else. No, you can't see anything else. But I want you to watch this. Because it's hot. Watch the glass, the reflection on the glass. Unless this is you looking out. We didn't move. Okay. We didn't move off the bed until we seen y'all here. I watched every one of those videos. There was no other movement on any of them. But I watched every one of those videos. There was nothing outside moving. I didn't see that. Obviously, I heard movement inside.
Matapos ang pag-iimbestiga ng mga pulis ay wala silang nakita o sino man ang nasa loob ng premises. Wala rin silang nakitang anumang bakas o senyales na may nakapasok sa loob ng bahay nila. Bahagyang tumigil ang pagpaparamdam makalipas ang ilang araw. Pero nang mag-isa ang babae kasama ang anak nito, ay nakarinig siya ng mga ingay sa paligid. Dito kinuha niya ang cellphone upang agaran itong i-record.
I'm home alone with the baby. And these fucking toys keep going the fuck off. See that monkey over there? You have to push the top for it to go, and it was fucking, it makes a little peeling out sound, and then it shoots across the floor and lights up. It kept going the fuck off when I'm sitting over there on the couch. My baby's asleep right there on the floor. And then this toy right here, that owl, you have to push those two, and it's going the fuck off. And then this one in here keeps going off the most. I'm scared to walk in there. I'm scared to leave my baby. This one, it's went off like 10 times already. You have to push the nose. You have to push the, like, I don't know, you have to push the nose, the, like those three buttons right there, you have to push.
And it just keeps. I gotta check on my baby. Hold on. It's also like a push button that you have to, if it like starts to roll. God damn it. Like that right there. God damn it. Jesus Christ. If I'm my baby in here. Okay, I'm turning on the light. I'm standing right here. I can see my baby. You have to push the nose or those buttons for it to go off.
Umaandar ng kusa ang laruang nasa loob ng silid at ayon pa sa ina ay umaandar lamang ito kapag pinipindot ang button nito. Isang gabi ay ito na naman ang muling gagambala sa kanila. Makikita sa kamera ang buhok nito na tila ba may humihila mula sa likuran nito. Pero ang nakapagtataka ay walang ano o sino man ang nasa likod. Well, isang gabi habang natutulog siya ay may napansin siyang kakaiba. Kakaibang nakakatakot sa loob ng kwarto niya.
Justin. <clears throat> Justin.
Got everybody snow.
You good?
Ready?
Baby?
She's Professor Agnes. You know, Brittany said that's the 20th people. What is this?
Come here, little yappy baby.
Nakuna nito ang kusang paggalaw ng mga manika. Ang nakapagtataka pa ay malabong may magpagalaw nito lalo na ang loob ay hindi pwedeng pasukan ng hangin. At ang electric fan na maaaring magpagalaw nito ay malayo at hindi nakaharap sa mga manika. Tila ba someone or something ang nagpapagalaw nito o tila ba ang mismong mga manika ang nagpaparamdam sa kanya? Hindi pa rito nagtatapos dahil sa paglipas pa ng mga araw mas lalong magiging masidhi ang pagpaparamdam ng mga manika sa kanya.
It's like cold. You see my hands. This whole thing is like fucking freezing, dude. I mean, wash my fucking hands. The whole case is like...
Ayon sa babae, simula nang mailagay niya ang manika sa loob ng glassy box ay naging mapayapa ang paligid. Magpagayon pa man ay sa parehong gabi ay nakarinig siya ng mga boses na nagmumula sa living room. Lumabas siya upang tingnan ito.
Jesus Christ, you
Makikita ang isang malaking orb na biglang gumalaw papunta sa isang sulok at biglang bumalik din. Makalipas pa ang ilang oras ay makikita ang paggalaw ng kamera. Ang nakapagtataka, hindi ito gumalaw nung nandoon ang babae at gumalaw lamang ito nung wala na siya. Dahil ang kamera ay walang motion detector, tila ba something ang nagpapagalaw nito. Isang gabi habang naglalaro siya at gumagawa ng video, itong nakapangingilabot na mangyayari.
Everyone's been saying, look under your sink because it's about to be a mess. Let's see. Ah! It was Chucky! Whoa. What the fuck? Okay, I didn't plan this one. Chucky was just supposed to pop out, but his hair's moving. <laughs> Holy shit. What the hell? Okay, I really do. Oh no. Move, god damn it. <laughs> Oh my god. Okay. Okay, joke's over. Joke's over. I was about to say we got haunted dolls in this house. Oh my god.
Makikita ang bahagyang paggalaw ng buhok ni Chucky at di pa nagtagal bigla nga itong gumalaw ng napakalakas. Dito na kinilabutan ng babae at agad na umalis at iniwan si Chucky. Magpagayon pa man kamulti, ay ano sa palagay mo ang nangyayari rito? Totoo nga ba talagang nagsisigalawan ang mga manikang ito? Well, for me, gaya ng lagi kong sinasabi, ayoko talaga sa mga manika. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo? Is it real o ang lahat ng ito ay gawa-gawa lamang? Ano sa palagay mo?
Okay, I really do. Oh no. Move, god damn it. <laughs> No.
Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang YouTube channel na Into the Void ay nag-explore sa downtown ng Colorado Springs. Pumasok ang mga ito sa isang tunnel o sewer. Nagdala lamang sila ng mga kamera, flashlight upang gamitin sa pag-iimbestiga. Sa patuloy na paglalakad nila sa loob ng madilim na tunnel ay natigil sila nang makarinig sila ng malakas na sigaw o iyak. Tila ba tunog ito ng babaeng umiiyak pero hindi ito akma sa normal na tunog lamang. Well, sa pagpapatuloy pa nila ay isang maputlang figura ang lumitaw mula sa madilim na sewer na nagpakilabot sa kanila. Ayon pa sa kanila ay mukha daw itong humanoid creature. Nagre-resemble ito sa figura ng isang kabayo. Dito na sila nagsitakbuhan ng napakabilis. Well, sa footage na ito ay muling bumalik ang lalaki pero sa pagkakataong ito ay mag-isa na lamang siya nang ito ang mangyayari.
I'm really not looking forward to this.
What that was. <sighs> I need to take a breather. <sighs> What the? Nope. I'm dipping out. Shit. I don't know what that is. Oh fuck.
So ano sa palagay mo, kamulti, ang tunog na naririnig niya na nagmumula sa dulo ng madilim na tunnel?